Ito, meron basahin dito. Libre lang yan, walang bayad.
Ay, talaga po, pwede pong kumuha? Nag-aalangan po kasi ako baka may bayad. Ah, ito po yung nakatawag ng pansin ko eh. Ano ang mangyayari sa hinaharap?
Ah, mm. Ako nga pala si Ate Let. Ano pwedeng itawag sa'yo?
Rose na lang po.
Rose, um, maitanong ko lang, bakit ah, yan ang napili mo?
Eh, kasi na-observe ko po, pabago-bago po yung nangyayari sa daigdig natin. Um, sumusulong po yung technology pero bumababa naman po yung moral ng mga tao. Tapos ang dami pong kaguluhan, problema, climate change. Nung nakaraan nga po nagka-pandemic pa eh. Kaya ano na po kaya talaga mangyayari sa mundo natin?
Ang husay naman, talagang palaisip ka sa hinaharap. Kagaya mo, ah, Rose, ma- marami din ang ah, interesado sa mangyayari sa hinaharap. Ang iba kapag tinanong, ano nga yung ilang sagot nila na nandyan?
Sabi po dito, mananatiling ganito, lalala o bubuti.
Mm. Eh, kung ikaw naman ang tatanungin, ano, ano sa palagay mo?
Eh, sana po may pag-asa pa.
Mahusay. Mahusay yung pananaw mo. Normal lang naman na mag-isip tayo sa kung ano ang ah, mangyayari sa hinaharap dahil kinabukasan natin ang sangkot sa tanong na iyan. At matutuwa ka, Rose, ito naman yung sagot ng Biblia. Meron dito nakasulat na gamit sa Bible. Doon sa Apocalypse twenty-one four, pwede mo bang pakibasa?
Hmm, sabi po dito, papahirin ng Diyos ang bawat luha sa mga mata nila at mawawala na ang kamatayan, pati ang pagdadalamhati at ang pag-iyak at ang kirot. Ang dating mga bagay ay lumipas na.
Ah, ibig sabihin niyan, Rose, may pag-asa nga, may magandang mangyayari sa hinaharap. Napansin mo sa mga pangako ng Diyos, ano nga yung mawawala na?
Sabi po dito, papahirin yung luha natin tapos wala na daw pong kamatayan, pagdadalamhati tsaka kirot.
Ibig sabihin niyan, Rose, lahat ng dahilan ng pagluha ng tao, aalisin ng Diyos. Ang Diyos mismo ang nangako ng magandang kinabukasan na yan. Kaya dito sa likod ng Bible Tract, meron tayong